Gawa natin ng paraang lutuin itong ulo ng lapu-lapu. Napakalaki talaga. Tapos ang meron akong isang ulo ng maya-maya at ang isang maliit pa na ulo ng lapu-lapu. Ang problema ko dito, nakalimutan kong ipalinis sa palengke. Ang tigas pa naman ng hasang nito. Tapos matalas, kapag lapu-lapu mga kaulam, ingat kayo sa pagtatanggal ng hasang at matalas ang hasang ng lapu-lapu. Lalo na yung medyo maliliit na lapu-lapu, matatalas ang hasang niyan, masakit yan sa kamay. Kaya kung meron kayong gunting na ganito, gamitan ninyo ng ganitong gunting kapag kayo maglilinis ng hasang. Dahil yan ay nakakataga ng, nakakahiwa ng inyong mga daliri, ng inyong kamay. Mag-ingat at uh, masakit talaga yan. Napagtagumpayan ko naman ang pagtatanggal ng hasang. So linisin muna natin, tanggalan natin itong mga itim-itim. At iniisip ko habang nililinis ko kung anong luto ang gagawin ko dito. Dahil hindi ko naman ubos ito tatlong ito, kaya kailangan pagdalawahin ko itong luto, isang para sa asawa ko tsaka para sa akin. Naghiwa ako ng sibuyas dahil kahit anong luto naman natin sa isda, lagyan naman natin ng sibuyas. Naglagay na din ako ng bawang diyan. Naglagay na rin ako ng maraming kamatis. Inilagay ko yung dalawang ulong maliliit. Yung maya-maya at saka yung lapu-lapu. Pero yung dalawang iyan, isang kilo na yan. Sabi ko lang ang maliit dahil napakalaki naman ng isa. Tapos nakakita ako ng kalahating ano, ng kalahating white onion, inilagay ko na rin. Tinubigan ko lang ng pantay. Pantay sa kanyang, sa isda. Tapos, naghiwa na ako ng luya, ng kalahati ulit na puti na onion, dahil gusto kong ipaksiw naman yung isang pinakamalaki na ulo.
So naglagay
Na ako diyan ng luya, ng sibuyas, tsaka ng bawang. At tsaka ko inilagay yung napakalaking ulo mga kaulam. Tingnan ninyo, oh, muntik pang hindi nagkasya sa kaserola. Tapos tsaka ko nilagyan ng asin. At nung nalagyan ko ng asin, mga thirty minutes ko muna bago isinalang. Hinayaan kong tumiim yung lasa ng alat sa isda. At inimpisahan ko ng hiwain ng ating ampalaya. Ako hirap na hirap pa maghiwa mga kaulam dahil nga sa aking frozen shoulder na ito, na sobra naman talagang kasakit naman aa. Nakabili rin ako ng sariwang-sariwang talong. Tinan nyo mga kaulam, o napakasariwa ng ating talong. Hiniwa ko din lamang yan kagaya ng ampalaya. Dahil yan ay ihahalo natin do sa ating paksiw. Tapos, yung isa para sa paksiw, yung isa para doon sa pinangat, para sa asawa ko yung isa. Meron ako nabiling hindi masyadong sariwang okra mga kaulam dahil wala talagang mapagpilian. Oh, ito na, luto na yung para sa asawa ko. Oh, yan yung kanyang pinangat. Tas ito, kumukulo na rin ang ating paksiw. Nilagyan ko na ng buong paminta at ng suka. Hindi naman yan magiging paksiw mga kaulam kung walang suka. At nung nakailang minutong kulo, tsaka ko inilagay ang ating ano, gulay. At habang nagluluto, inom muna ako nitong ating coriander seeds at saka cloves na binabad natin. O yan, malapit na tayong matapos. Ito'y alas diyes ng gabi mga kaulam o ten thirty para sa kinabukasan dahil ako'y may pupuntahan para hindi na ako magluto.